Welcome to my YouTube channel. Hello mga katikim! Magluluto ako ngayon ng pork chop. Ipiprito ko to guys at saka tortang talong. Yan, ito muna guys ay pupukpukin ko muna to gamit nitong hammer. Yan, para manunuot ang lasa, manuot ang lasa. Yan. Yan, ganyan lang guys, magkabila. Yan, hindi ko na nilagyan ng plastic guys. Kasi hindi naman siya tumatalsik. Yung katas. Yan. Pukpukin na natin to guys, magkabila. Ayan. Ayan guys, tapos ko nang pukpukin. Lagyan natin ng asin na. Ayan. Lagyan asin. Paminta. Lagyan din natin guys ng crispy fry. Lagyan ko din guys ng konting ketchup. Lagyan natin guys ng konting soy sauce. Lagyan natin ng cornstarch. Ayan, dalawang 1/4 cup. Lagyan natin guys ng konting turmeric. Ayan. Lagyan natin din guys nitong roast pork seasoning. Konti lang din. Lagyan din natin guys ng dalawang buong itlog. Ayan, mix na natin guys. Ayan guys, na-mix ko na. Lagyan natin ng konting oil. Ayan, lagyan ko na guys ng oil. Mix ulit natin. Ayan, prito na tayo guys. Set aside ko muna to guys at ako ay magbabalat naman ng talong. Hindi ko to guys to iihawin kasi tinatamad ako mag-inihaw kasi matagal. Ang gagawin ko dito guys ay binabalatan ko at saka pinapakuluan. Guys, ganito lang yung ginagawa ko. Ayan, pagkatapos ko balatan, hiniwa ko lang siya sa apat. Ayan, saka ko lalagain. Ayan. Lagyan na natin guys itong talong. Ayan. Magprito na rin tayo guys ng pork chop. Ayan. Prito na natin ito. Ayan guys, luto na itong talong. At nag-prepare na rin ako dito guys ng pang torta. Ayan. Ito guys ay giniling na baboy, carrots, red and green bell pepper, salt and pepper, magic sarap, at saka paminta. Salt and pepper na nga pala guys. Ito nga guys, nag-prepare na ako dito ng panglagay sa tortang talong. Ito ay giniling na baboy, carrots, green and red bell pepper, bawang, sibuyas, salt and pepper, ano pa ba, itlog. Yan guys. Yan, magprito na tayo guys. Ilalagay ko muna ito dito guys, itong mga talong. Ayan, lahat. Lagyan natin ito dito. Nilagyan ko nga din pala ito guys ng sili, yung pansinigang.
Ayan, isa-isa lang guys. Ayan, check naman natin guys kung luto na tong ibang pork chop. Nakaluto na ako guys ng iba. Oh. Ayan, ito na lang yung natira. Ayan. Naluto na to guys. Ayan guys, luto na tong talong. Tanggalin na natin to. Luto naman tayo ng another batch. Ayan, ganyan lang lagi guys. Tapos lagyan natin ng laman. Ayan. Ayan guys, luto na ang talong, tortang talong at saka pork chop. Ayan, kain tayo guys.